Magandang umaga sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po. Uh, for today's video, ito po ang aking ma-flex, ang aking bahay. Ayan, update po. So, part ten na po ito. So, ito po guys, uh, kasi sabi ko dati na hindi pa natapos sa loob, kunti. So, ayan po, uh, pinapatrabaho ko po dyan sa loob. Then, uh, now, natapos na po yan ngayon. Then, sa labas na naman po siya guys. Ayan, so, dahan-dahan lang ang pagpatrabaho ko dahil po ay uh, pera lang ang, wala po <laughs> tayong pera. So, actually, stop, ayan, uh, sabi ko ay, sabi nila may semento pa kasi, sabi ko ipatrabaho muna sa labas habang may semento pa kasi masira po yung semento guys. Ayan, then, sa maabot lang sa semento, yun lang ang ipa-finishing natin dyan sa labas. Dahil po stop ko muna yan papatrabaho dahil po ako po ay mag-vacation muna sa Pilipinas this this year. Maybe four months four months from now or three months from now. Di ko po alam dahil may bakasyon pa po kami. Papunta po kami dera uh, next week. Uh, mga one month po kami doon magbe-vacation. Sa dito da, dito banda din sa ano, yung nagba-vlog ako dati na kumuha ako ng mga prutas, mga garden sa alaga ko. Malapit po yan sa Abha, malamig na lugar dito sa Saudi Arabia. Ayan po guys, uh, ayan po ang aking ma-update for today's video. Ayan, at nakakatuwa dahil ay nakita ko na at maganda na po tingnan yung aking uh, bahay na pinagawa sa Pinas. Ayan, uh, inshallah so on ay ako po ay mag-vacation muna. Sisilipin ko na muna ang ating bansang Pilipinas dahil ako po ay six years na rin po straight na wala po akong vacation dito sa Saudi Arabia. So super thankful po ako dahil po pinayagan na naman po ako ng aking amo na ako po ay mag-vacation sa Pinas. At yun nga, kausap ko yung um, uh, anak niyang babae, sabi niya, ako muna mag-alaga ng aking mama habang ikaw ay nagbabakasyon sa Pinas. Ayan po guys, uh, ayan lang po ang aking ma-flex uh, for today's video. At maraming maraming salamat po sa ating lahat. Ayan.